Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso 2, 2025. Ngayon ay isang mahalagang sandali sa iyong buhay dahil nagsisimula ang Venus retrograde, isang panahon ng introspeksyon at mas malalim na pagninilay-nilay. Ito ay isang pagkakataon upang suriin ang mga nakaraang desisyon at kung paano ito nakaapekto sa iyong kasalukuyan. Bilang isang Sagittarius, ikaw ay likas na malawak ang pananaw at may kakayahang makita ang mas malaking larawan ng iyong buhay. Ang iyong kakayahang ito ay magiging isang malakas na kakampi sa iyo sa panahong ito ng pagsisiyasat ng iyong damdamin, mga relasyon, at personal na paglago. Sa pagsisimula ng isang bagong yugto, hayaang gabayan ka ng iyong likas na pagiging mapangahas at mapanuri, ngunit huwag hayaang hadlangan ng mga dating sugat at hinanakit ang iyong landas patungo sa mas mataas na antas ng pangunawa at kagalakan. Sa araw na ito, ikaw ay inaanyayahang yakapin ang enerhiya ng araw at pakinggan ang mga mensaheng nais ihatid sa iyo ng universo. Ang bawat desisyon na iyong gagawin ngayon ay may kakayahang magbigay ng liwanag sa iyong landas o magdala sa iyo sa isang landas na puno ng mga pagsubok. Mahalaga na timbangin mong mabuti ang iyong mga pagpipilian sapagkat ang epekto ng iyong mga desisyon ay hindi lamang mararamdaman sa kasalukuyan kundi pati na rin sa mga susunod na linggo at buwan. Ang buwan ay nasa Aries, isang palatandaang kilala sa pagiging mabilis kumilos at mapusok, kaya maaaring maramdaman mong tila may nag-udyok sa iyo na gumawa ng desisyon nang hindi mo ito lubusang pinag-iisipan. Tandaan na ang pagiging maagap ay mabuti, ngunit mas mainam kung ito ay may kasamang maingat na pagsusuri at pagninilay-nilay. Sa iyong mga pakikisalamuha ngayong araw, pag-aralan kung paano maaaring maapektuhan ng mga damdaming dala ng nakaraan ang iyong kasalukuyang mga pananaw at kilos. Maaaring may mga pagkakataon kung saan mararamdaman mong tila may bumabalot na lungkot o hinanakit mula sa mga dating karanasan, at maaaring ito ay nagiging hadlang upang makita mo ang kasalukuyan ng may malinaw na pagtanaw.
Huwag mong hayaang lamunin ka ng mga anino ng nakaraan, sa halip, kilalanin mo ang mga damdaming ito, tanggapin ang kanilang aral, at palayain ang iyong sarili mula sa bigat na dala nito. Ang iyong likas na sigla at optimismo ay mga kayamanan na nagbibigay sa iyo ng lakas upang patuloy na umusad ng may kagalakan, panibagong pananaw sa buhay. Ang enerhiyang dala ng Aries ay maaaring magdulot ng pagmamadali at matinding emosyon sa iyong araw. Maaaring mapansin mong bumibilis ang tibok ng iyong puso at mas nagiging mabilis ang daloy ng iyong mga ideya. Bagamat ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon at sigasig, tiyakin mong ang bawat kilos at desisyon mo ay naaayon pa rin sa iyong tunay na layunin. Sa gitna ng lakas at siglang ito, mahalagang balansehin mo ang iyong mga pagnanasa at ang iyong mas malalim na karunungan. Sa pamamagitan ng maingat na pagninilay at pagsasaalang-alang sa iyong hinaharap, makakahanap ka ng kaliwanagan sa kabila ng mga pagsubok na dala ng Venus retrograde na magpapatuloy hanggang sa kalagitnaan ng Abril. Ngayong araw, bigyan mo rin ng pansin ang iyong personal na pag-unlad. Ang panahon ng retrograde ay isang pagkakataon upang suriin ang iyong mga relasyon, hindi lamang sa ibang tao kundi pati na rin sa iyong sarili. Mayroon bang mga bagay na matagal mo nang gustong ipahayag ngunit hindi mo magawa? Mayroon bang aspeto ng iyong sarili na nais mong baguhin o pagbutihin? Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob ng ating sarili. Gamitin ang araw na ito upang pakinggan ang iyong panloob na tinig at sundan ang gabay na ibinibigay nito sa iyo. Sa aspeto ng iyong trabaho at pangarap, maaaring dumating ang isang pagkakataon upang ipakita ang iyong talento at kakayahan. Ang enerhiya ng Aries ay nagdadala ng lakas at determinasyon upang mapagtagumpayan ang anumang hamon. Kung mayroong isang proyekto o gawain na matagal mo nang gustong simulan, ito na ang tamang panahon upang magpursige. Magtiwala sa iyong sarili, dahil may kakayahan kang lampasan ang anumang pagsubok na dumating sa iyong daan. Sa usaping pinansyal, ngayon ay isang magandang araw upang suriin ang iyong mga gastusin at planuhin ang iyong hinaharap. Ang Venus retrograde ay isang panahon ng muling pagsusuri, kaya gamitin ito upang pag-isipan kung paano mo mas mahusay na mapapamahalaan ang iyong pera. Hindi kailangang magmadali sa paggawa ng malalaking desisyon, ngunit mahalaga na magkaroon ka ng malinaw na direksyon sa iyong mga layunin sa pananalapi. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay bughaw at kahel.
Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan, karunungan, at malinaw na pag-iisip, habang ang kahel ay nagdadala ng sigla, kaligayahan, at positibong enerhiya. Ang mga kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang balanseng pananaw at patatagin ang iyong loob sa anumang sitwasyon. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 3, 7, at 11. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at komunikasyon. Ang 7 ay nagdadala ng espiritual na karunungan at introspeksyon, habang ang 11 ay isang numero ng inspirasyon at intuisyon. Para sa maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras sa kalikasan o sa isang tahimik na lugar kung saan maaari kang magmuni-muni. Ang paglalakad sa ilalim ng araw, pagninilay sa isang tahimik na sulok, o simpleng pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, ay maaaring makatulong sa iyo upang makuha ang kaliwanagan na iyong hinahanap. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ang Venus retrograde ay maaaring magdala ng mga pagsubok at introspeksyon, ngunit ito rin ay isang panahon ng paglago at pagpapalaya. Yakapin ang iyong paglalakbay ng may bukas na puso at isipan, at huwag kalimutang pasalamatan ang iyong sarili para sa lahat ng pagsisikap na iyong ginagawa. Ano man ang iyong harapin, tandaan na ikaw ay isang malakas, matalino, at mapanlikhang nilalang na may kakayahang likhain ang buhay na iyong pinapangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.